Kaya yun, i-share ko nga pala sa inyo mga kapanyero, yung nangyari nga pala doon sa ating kababayan na yan, yung opportunity niya rito sa Canada, parang sinayang niya yung panahon na. Ayan, magandang araw mga kapanyero. Ito, nandito na naman tayo. Papasok na tayo sa trabaho natin mga kapanyero. Hindi tayo nakakapag-vlog ngayon dahil sunod-sunod mga kapanyero ang ating overtime. So sinasamantala natin mga kapanyero yung overtime natin dahil nga may mga malalaki tayong project, di ba? May mga pagkagastusan tayo sa farm. Kapanyero, ang ganda ng sikat ng araw, di ba? Napakainit. Summer na summer na dito. Sayang hindi kami natuloy nga pala mga kapanyero doon sa ano, sa isang adventure natin nila Inags, nila Jedi Cycle, nila Henry Navarro, nila Carson Manalo. Dali na hindi natuloy dahil ang lakas ng ulan doon. So pinagpaliban muna namin, baka sa mga susunod na linggo na lang. Bale yan mga kapanyero, na-share ko nga pala sa inyo. Sinasamantala ko lang mga kapanyero yung ating overtime. Dahil dito mga kapanyero sa Canada, talagang kailangan samantalahin nyo habang meron. Kasi mga kapanyero, siyempre yung opportunity natin dito sa Canada, wag nating palagpasin dahil talagang ano hindi natin alam yung bukas na mangyayari, di ba? So kung ngayon hanggat meron, bumira na tayo ng bumira, makaposisyon tayo, makapondo tayo sa buhay dito sa Canada kasi ibang-iba ang buhay dito sa Canada mga kapanyero. Yun nga, yung mga ibang kababayan natin na para sa akin ha, magtiis lang eh, mag-ano lang eh, magtiyaga, magtiis ka lang ng 5 taon na kung baguhan ka rito sa Canada, makaposisyon ka, makakuha ka ng trabaho, instead na mag-rent ka, makapag-mortgage ka kagad kahit na maliit lang, na yung pangangailangan nyo lang muna. Ganun eh. Pwedeng ganun. Habang, kasi di ba nasabi ko nga sa mga nauna nating vlog, pagka nagre-rent ka, lusaw ang pera mo. Kapag ka nagmo-mortgage ka, yung kalahati, hindi naman kalahati, yung iba napupunta sa principal, nakakabuo ka ng equity, yung iba naman doon sa ibinabayad mo mortgage, napupunta sa interest. Ganon. Yun, i-share ko nga pala sa inyo mga kapanyero nga pala. Nabanggit ko rin to doon sa unang-una pa nating mga video na Nag-rent kami ng 3 buwan, di ba? Ang nakuha naming apartment. Yung apartment na yon, ano siya, building siya. Yun, may video rin tayo niyan noon mga kapanyero kung saan yung location talaga, yung eksaktong building na tinira namin. Isang ano lang siya, isang palapag lang siya na yun, maraming pintuan, maraming mga renter na sama-sama na. Tapos yung laundry nasa ibaba. Kaya ganun. So 3 buwan, nagtiis kami ron. Nung nakapag-decide na kami na kumuha na kaysa mag-rent, mag-mortgage na lang. So ang rent namin noon 1,100. Nung nag-apply kami ng mortgage, nagpa-pre-approve kami sa townhouse natin. So naaprubahan niya kami, nakakuha kami ng townhouse. Ang mortgage lang namin noon is 886. Parang noon yun na, noon pa yun. Kumbaga mababa pa ang rental ano noon. Mababa pa ang rent ng mga bahay noon, mga apartment. Ngayon kasi mga kapanyero, sobrang taas kasi pagkatapos ng pandemic, napakamahal ng rent ngayon. Sa totoo lang, yun ang isa sa mga hindi makaposisyon yung mga kababayan natin iba pagka natali ka talaga sa rent. Kaya nga kayo mga kapanyero, kung baguhan pa lang kayo sa Canada, halimbawa nagre-rent kayo, unahin nyo talaga bahay. Kumuha kayo ng pangangailangan nyo mga kapanyero kasi napakadali ng mga ano rito, napakadali ng madali kang mag-upgrade, madali kang makabili kung maganda yung credit history nyo, maganda yung credit line nyo, madali eh, napakadali. Nagkamali ka ng unang desisyon sa buhay rito, mahirap makarecover. Ang tagal. Makaka-recover ka kung gugustuhin mo, pero matagal na proseso. Kaya naunahan ka kasi mga kapanyero, lalo na pagka credit card. So magkaka-interest siya, yung interest nun, magkaka-interest na naman, manganganak na manganganak yun. Masyadong malaki. Kasi magkano ngayon, yung mga noon na noon, parang nasa ano eh, parang inabutan kong interest yata noon mga kapanyero, 17.99. Parang ganun eh. Ngayon kasi 21.99 na. So, from 17.99 naging 19.99, ngayon 21.99. So, ganun yung laki ng ano eh, yung patong ng interest ng mga credit card natin ngayon mga kapanyero. Ayan mga kapanyero, i-share ko nga pala sa inyo yung si Kabayan. Ayun, nagkausap kami nito mga nakaraan linggo. Parang yung opportunity niya na nandirito na siya sa Canada, pinabayaan pa niya. Parang sinayang pa niya yung mga Mga opportunity na dapat nakaposisyon na siya rito. Ganun eh. Parang naunahan siya ng credit card. Parang hindi siya makarecover kasi nagkapatong-patong yung mga utang niya. Ganun eh. Ganun yung nangyari. Tapos hindi siya makakuha ng magandang trabaho. Ganun ang nangyari. Kumbaga parang nasayang yung opportunity. Kasi ang ano, nasilaw kagad siya sa material na bagay dito. Dito mga kapanyero, yun nga, yung mga material na bagay, napakadaling bilhin, di ba? Pero ang importante mga kapanyero, nakaposisyon ka na, may maganda kang trabaho. Hindi naman magandang magandang trabaho, yung trabaho na makakasapat sa iyo. Masarap mabuhay dito, lalo pat wala kang utang. Kasi yun ang ano, yun ang mahirap eh. Siyempre mga kapanyero, siyempre nababalitaan din natin sa Pilipinas. Yun nga, may isa pang nag-message sa akin noon na paano raw po ba makapunta sa Canada? Paano pa makapag-apply, ganun eh. Siyempre, ang hirap sa ngayon mga kapanyero, ang hirap ng application ngayon sa Canada. Lalo pa yung mga employer, may mga ibang lahi tayo na ibang lahi yung kinukuha nila. Hindi Pilipino. Ganun yung nagiging setup ngayon. Marami pa rin mga employer na gusto Pilipino, pero meron pa rin mga employer na pumupunta sa ibang lugar para dun sila kumuha ng foreign worker. Ganun yung nagiging setup. Hindi tulad noon mga kapanyero na yung panahon namin 12 years ago, parang smooth na smooth lang yung pag-apply namin. Dahil nga di ba nauna yung misis ko sa as foreign worker, parang ano eh, sandaling-sandali lang eh. Pagkapasa, visa kagad, ganun eh. Pero ngayon mga kapanyero, ang hirap. Ang daming pang mga hinahanap na papeles. Eh mga kapanyero, kung bago ka nga lang pala sa ating channel, huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Pakipindot naman yung subscribe button para masuportahan yung ating channel mga kapanyero. Maraming maraming salamat mga kapanyero. Kaya kung bago lang kayo rito sa Canada mga kapanyero, yun, huwag muna kayong masisilaw sa material na bagay. Anuhin nyo muna, makaposisyon muna kayo, bumili muna kayo yung mga gamit na pangangailangan nyo. Huwag muna kayong magbibili ng mga ibang bagay na hindi nyo naman kailangan. Siguro magtiis lang kayo rito mga kapanyero ng 5 taon na makaposisyon, higit pa dun sa mga gusto nyong bagay na yan ang makukuha nyo once na nakaposisyon na kayo. Tapos lalong-lalo pa, nakaano na kayo, nakapagbahay na kayo, yan. Yan ang isa sa mga pinakaiingatan nyo na pagpalain nyo yung mga bagay na yan, na yan yung isa sa mga pinaka pangangailangan nyo rito sa Canada para napakalaki mga kapanyero ng ano, ng gastos pagdating sa rent ng bahay. Kaya nga kung baguhan kayo rito, halimbawa kung halimbawa na galing kayo sa ibang lugar, mag-move kayo rito sa Alberta, yun din. Kung hindi kayo makaposisyon doon sa isang lugar, lipat kayo rito, dito, baka dito yung opportunity nyo. Pero ngayon nga, pagka nandito na yung opportunity nyo, wag na wag nyo nang pabayaan na mawala. Kaya mga kapanyero, sayang yung panahon. Kasi nakakabuo na kayo ng equity, mawawala pa kapag ka nawala pa sa inyo yung ganun. Kung napakaswerte nyo na mga kapanyero kapag ka sa loob ng 3 taon, nakabili na kayo ng bahay, nakaposisyon na kayo. Sana mga kapanyero, maximum na 3 years, makaano kayo, makaposisyon na kayo. Ganun eh, ganun sana. Pero kung hindi nyo naman talaga kaya, huwag nyong pilitin, di ba? Darating at darating din yun. Pero hanggat maaari, yun ang una nyong ipupundar eh. Di ba, ang pinunta naman natin dito, magkaroon ng magandang buhay. Yun ang lahat eh. Karamihan na. Hindi ako, lahat naman halos ng pamilya dito sa Canada, ang ini-aim magkaroon ng sariling bahay. Yan ang unang-una, di ba mga kapanyero? Yan ang talagang aim natin na magkaroon ng magandang buhay dito sa Canada. Pero kapag ka naman naunahan kayo ng utang, naunahan kayo ng mga ibang bagay na hindi naman nyo kailangan, doon kayo madadali. Doon kayo masisira talaga. Ang hirap makaposisyon. Kaya yun, i-share ko nga pala sa inyo mga kapanyero, yung nangyari nga pala doon sa ating kababayan na yan, yung opportunity niya rito sa Canada, parang inaksaya pa niya, parang sinayang niya yung panahon na pag-i-stay niya rito. Kasi nga, parang sa ano ko sa pagkakausap namin, parang naano siya sa utang. Ganun eh. Kaskas dito, kaskas doon, apply dito ng credit card. Kumbaga, nung mga magaganda pa yung credit history niya, nagkukuha siya ng credit card. So, syempre, yung bangko, maganda yung history, approve lang ng approve yan. Kasi nga, napakadaling kumuha rito ng credit card. Tapos, nung hindi na siya Hindi siya makakuha ng magandang trabaho. Tapos yung naging luho pa niya na bili rito, bili ron, galante rito, galante doon. Ganun yung nangyari. So lahat ng credit card niya, pati line of credit, parang sumabit yata, parang nagkaroon siya ng problema. So yun, hindi siya makarecover na ultimo pang rent niya ng bahay. Yun ang hirap. Tapos meron pa siyang pamilya sa Pilipinas na kailangan padalahan niya. Hindi siya makaposisyon-posisyon dito. Siyempre, ang hirap din, may mga bata. Ang hirap gumalaw rito mga kapanyero, yung pagbabayad lang ng kuryente, pagbabayad ng tubig, kailangan mo pa ng cellphone, kailangan mo ng sasakyan. Yun, wala pa siyang life insurance nga pala na masasabi ko na kailangan din yun mga kapanyero, na kung baguhan ka lang rito sa Canada, mas maganda pa rin na kahit na maliit, at least meron kang life insurance na masasabi na hindi natin alam yung bukas, may aksidente na wag naman sana mangyari, at least meron ka pa ring makukuha kahit papaano. Yan, i-share ko nga rin pala sa inyo mga kapanyero, nung unang-unang dating namin dito, syempre after ng 3 months, yun nga, ang kinuha ko lang na life insurance doon, yung term. Kumbaga, pagkatapos ng 65 years old mo, tapos na yung term na yun, mababaliwala yun. Kung aabutin ka ng 65 years old, ganun mga kapanyero. Meron akong ganun. Pero yun, tuloy-tuloy pa rin yun ngayon, hindi ko na ikinat yun. Tapos nga, nung nakaposisyon tayo rito sa GFS, nagkaroon tayo ng ekstrang pera na sumosobra dahil na rin sa mga overtime natin. Kumuha na ako mga kapanyero ng universal na insurance. For lifetime yata yun, basta ganun eh. Yun ang intindi ko. Hanggat nabubuhay ka, bayaran mo yung premium payment. At least meron ka pa ring life insurance na in case na may mangyari sa'yo, yun nga, at least may makukuha yung pamilya mo. Ganun nga pala mga kapanyero, share ko rin nga pala sa inyo. Napaka-importante rin nun. Kasi napakarami ring mga pangyayari dito na yun nga, mga walang insurance dito inabutan. Yun, pagka ganun mga kapanyero, pagkaalam, nagkakaroon sila ng yung tradisyon natin na abuloy, meron pa na GoFundMe na tinatawag, ganun, nagaganon sila.
At least, mga kababayan, yung mga kababayan naman natin, supportive naman yan pagdating sa mga ganyan, at least. Pero mas maganda pa rin mga kapanyero na manggaling pa rin sa inyo yung ganong mga insurance na para sa pagdating ng time na kinailangan, meron kayong huhugutin. Kahit na maliit yan. Marami, lalo pa yung mga ano, yung mga bata pa na darating dito, mura lang yan. Yan ang mga isa sa mga kuhanin nyo mga kapanyero. Yan. Kaya mga kapanyero, pasok nga pala muna tayo. At tuloy ko na lang to kung may time pa tayo mamaya mga kapanyero para makapag-share pa ako sa inyo. Ayan, maraming maraming salamat mga kapanyero. Hanggang sa muli.